Sa loob nga ng mansyon, unti-unti ngang malalaman ni Tristan kung ano talagang totoong nangyari kay Joy sa pamamagitan nga nitong si Amber, sapagkat magsasalaysay si Amber sa totoong nangyari nga kay Joy, kung ano ang dahilan kung bakit ito tuloy namatay. At ayon sa kanyang salaysay, paulit-ulit na pagpukpok sa ulo at tingin niya ay sinadya ang pangyayari. Kaya naman dito ay kinumpronta niya ang kanyang at sa dulo matutuklasan nila ang katotohanan kung saan wala talagang kasalanan itong si Lorena, na pagbantangan lamang siya sapagkat naroon din siya sa crime scene.
Ate.
Natulak lamang niya itong si Joy sapagkat pinagsasampal siya nito, subalit hanggang doon lang iniwanan na siya at nagulat na lamang noong mga time na bigla na lamang siyang inakusahan at pinaghahabol na nga siya ng pulis.
Nung siya.
Kaya wala na rin siyang magawa kundi iligtas ang kanyang sarili dahil sa sobrang takot hindi na nga siya nakapagpaliwanag at tumakas na nga ito. Ngunit gayon ay nagmalinaw ang lahat sa kanila, lalong-lalo na at mula nang magsalita itong si Tristan at nang malaman nila na pagpukpok sa ulo ang pagkamatay nga nitong si Joy, nag-imbestiga sila hanggang sa makita nga ni Lorena ang files nga ni Joy. At dito nga natuklasan nila na tama ang sinabi ni Amber. Kung gayon ay malinaw na malinaw na wala talagang kasalanan itong si Lorena, na pagbintangan lamang siya. Kaya yun ang dapat nilang alamin kung sino talaga ang nasa likod ng pagkamatay nga nitong si Joy. Nang sa ganun ay malinis ni Lorena ang kanyang pangalan mula sa mga pulis. Samantala si Ronnie ay hindi talaga mapakali. Talagang gumagawa siya ng gulo nang sa ganun ay masira na niya itong si Lorena. Ngunit sa ginagawa niya ay lalo lamang siya mapapahamak sapagkat malalantad ang totoo niyang ginawa dito kay Joy.